Bakit kaya ang hirap mag-let go sa isang toxic relationship? Ano ba yung toxic relationship? Ang toxic relationship yung mahal ninyo ang isa't isa pero wala nang respeto. Alam nyo or akala nyo may pagmamahal pa pero wala na pala. Parang nagsasama na lang kayo kasi nakasanayan na. Nasanay na kayo na kahit pangit na ang pagsasama ninyo ay magkasama pa rin kayo. Yung relationship na konting kibot, away, konting kibot, singhalan, konting kibot, magkagalit, konting kibot, magkatampuhan, konting kibot, sumbatan. Yung hindi na masaya, pero nagsasama pa rin kayo. Ang tawag doon, toxic relationship. Pero bakit parang ang hirap na i-let go ang isang toxic relationship? Siguro kasi natatakot ka na baka pagka tinapos ninyo ang relasyon na meron kayo, wala nang magmamahal sa'yo. Wala ka nang ibang makukuha o makikita na magmamahal sa'yo. Maybe, isa yon sa reason na kahit na ina-advise ka na, na mag-let go ka na, tapusin mo na ang relasyon na meron ka, hindi ka marunong makinig, hindi mo pinapakinggan. Kasi nga takot na takot ka na baka wala nang magmamahal sa'yo. Pangalawa, siguro bakit mahirap i-let go ang toxic relationship? Kasi nakabuo na kayo ng plano. May mga desisyon na kayo sa buhay. Nangako na kayo sa isa't isa na kayo na ang bandang huli. Kayo na hanggang huli. Sige lang, push lang. Kung ganon ang nararamdaman mo, ang nararanasan mo. Kasi eventually, alam mo, malulusaw din yan, mawawala din yan, magtatapos din yan. At balang araw, mararanasan mo, ikaw na mismo ang unti-unting humihiwalay sa prinsipyong binuo ninyo na hindi mo kayang pakawalan. Sige lang hanggang nararamdaman mo pa na mahal mo siya, push lang. Kasi eventually, yung damdamin na akala mo mahal na mahal, unti-unti mong mararamdaman na mawawala yon at ikaw na mismo ang magsasabi na tapos na, na wala na. At ikaw na mismo at magpagkukusa na aalis ka na dahil kaya mo na na wala siya. Walang pwedeng mag-judge sa ganong damdamin mo. Sa ganong damdaming nararamdaman ng bawat isang nagmamahal.
Hayaan mo lang ang panahon ang magsabi sa'yo na kaya mo na at mag-let go ka na. Walang pwede magsabi kasi sa'yo na iwanan mo na, tapusin mo na. Kasi the more na pagsabihan ka, the more na magmamatigas ka. Kaya hayaan mo lang na maranasan ang lahat ng nararanasan mong paghihirap. Kasi ang paghihirap na yan, yan din ang magpapamulat sa mga mata mong nakasara at yan din ang magdidilat para maranasan mo na tapos na at kaya mo nang mag-let go. Yun lang. See you next time.